Hindi nagtagal matapos ipagdiwang ang bagong taon, muling yumanig ang Indonesia dahil sa isang nakakagimbal at kakilakilabot na kaso sa pagtatapos ng Enero. Natagpuan ang mga bahagi ng katawan ng tao sa isang pampublikong tambakan ng basura. Bihira ang ganitong uri ng krimen at ang karumal-dumal nitong kalikasan ay agad na nagdulot ng pambansang usap-usapan, mabilis na kumalat sa social media. Ito ang misteryo ng pagpatay na may kaugnayan sa pulang maleta. Noong Huwebes, Enero twenty-three, two thousand twenty-five, isang taganayon mula sa Barangay Mananan, distrito ng Kendal, Rehensya, ng Nganjuk, Silangang Java, na kilala lamang sa kanyang mga inisyal na Y A, ay nagpunta upang itapon ang basura ng kanyang sambahayan tulad ng kanyang ginagawa araw-araw tuwing umaga. Ang tambakan ng basura ay matatagpuan sa Barangay Dapan, sa tapat lamang ng kanyang nayon. Dapat sana ay isang ordinaryong gawain ito, isang bagay na paulit-ulit niyang ginagawa, ngunit ng umagang iyon may napansin siyang kakaiba. Sa gitna ng mga tambak ng itinakwil na basura, nakita ni Y A ang isang malaking parsela na nakabalot sa itim na plastic bag. May kakaiba rito na hindi niya maipaliwanag. Dahil sa kuryosidad, lumapit siya at sinuri ito ng mas maigi. Ang bagay sa loob ay isang maleta, mahigpit na nakabalot sa plastic. Gaya ng madalas na nangyayari kapag may nakitang hindi pangkaraniwan, nanaig ang kuryosidad ni Y A. Tinanggal niya ang plastic upang mas matingnan ito ng malinaw. Ngunit nang buhatin niya ang maleta, agad niyang napansin ang isang bagay na mali. Mabigat ito, sobrang mabigat. Ano kaya ang nasa loob? Isang bagay na mahalaga? Isang bagay na mapanganib? Habang binubuksan niya ang zipper ng maleta, isang masangsang na amoy ang bumalot sa hangin. Napakalakas ng amoy na kusang-kusang napaatras siya. Sa loob, may nakabalot sa isang pulang kumot na may disenyo. Sa unang tingin, parang ordinaryong tela lang ito, ngunit napansin ni Y A ang isang nakakakilabot na detalye. Hindi lamang disenyo ang pulang kulay, dugo ito. Isang matinding pakiramdam ng pangamba ang bumalot sa kanyang sikmura. Bigla niyang napagtanto na ayaw na niyang malaman kung ano ang nasa loob. Nalampasan ng takot ang kuryosidad at sa halip na tingnan pa ito, agad niyang tinawagan ang pulisya. Mabilis na tumugon ang mga autoridad at dumating sa tambakan na binanggit ni Y A. Maingat na kumilos ang mga opisyal na may hinala na malapit na, na malapit na silang makatuklas ng isang bagay na tunay na nakakabagabag.
Habang dahan-dahang binubuksan nila ang maleta, lalong naging matindi ang amoy ng pagkabulok at kamatayan. Ang natagpuan nila sa loob ay nagpatahimik sa kanila, isang katawan ng babae na walang ulo at mga binti, nakabalot sa kumot na puno ng dugo. Sapat na ang eksenang ito upang magdulot ng gulat sa mga imbestigador. Napagtanto nila ang bigat ng kaso, agad nilang tinawagan ang mga kriminal na imbestigador at paramedic upang tumulong sa pagkuha at pagdodokumento ng bangkay. Nakita ang biktima na hubot-hubad, walang damit na maaaring magbigay ng agarang clue tungkol sa kanyang pagkakakilanlan. Naputol ang kanyang kaliwang binti mula sa hita habang ang kanang binti ay mula sa tuhod. Tila sinadya at tumpak ang pagkakaputol na nagpapahiwatig na hindi ito basta-bastang aksidente, pinlano ito. Sa loob ng maleta, natagpuan din ng mga opisyal ang isang puting lubid na pinaniniwalaang ginamit upang igapos ang biktima habang buhay pa siya. Nagmumungkahi ito na maaaring siya ay ginapos, pinahirapan o hinawakan bago siya pinatay. Matapos makumpirma ang nakakakilabot na natuklasan, maingat na dinala ang mga labi ng biktima sa ospital ng rehiyon ng Doctor Soetomo sa Surabaya, kung saan isasagawa ang autopsy at karagdagang pagsusuri ng forensic. Batay sa resulta ng autopsy, natukoy ng mga forensic expert na ang biktima ay isang babae na nasa huling bahagi ng twenties. May maputi siyang balat. Ipinakita ng pagsusuri ang maraming tanda ng karahasan sa kanyang katawan na tumuturo sa isang brutal na pag-atake bago siya namatay. Naniniwala ang mga imbestigador na sinakal siya gamit ang puting lubid na natagpuan sa maleta, ibig sabihin, malamang pinatay siya bago pinaghiwa-hiwalay ang kanyang katawan. Dahil wala nang mukha para sa pagkakakilanlan, gumamit ang pulisya ng Mobile Automatic Multi-Biometric Technology upang iscan ang mga fingerprint ng biktima. Di nagtagal, nagkaroon ng pangalan ng resulta. Ang pinutol-putol na babae ay si Uswatun Hasanah, isang twenty-nine taong gulang na babae mula sa Blitar, Silangang Java. Kaya sino si Uswatun Hasanah? Ipinanganak siya sa Blitar, Silangang Java, noong Abril twenty-five, nineteen ninety-five. Kilala siya ng kanyang pamilya bilang isang mabuti at responsableng anak. Gayunpaman, ang kanyang maagang buhay ay minarkahan ng kawalan ng katatagan sa pamilya.
Noong bata pa siya, nagdiborsyo ang kanyang mga magulang at pareho silang nag-asawang muli sa iba't ibang tao. Dahil dito, hindi sa pangangalaga ng kanyang mga magulang lumaki si Uswatun kundi kasama ng kanyang lola, kasabay ng kanyang nakababatang kapatid. May isang lumang kasabihan na ang diborsyo ng mga magulang ay madalas na humuhubog sa mga relasyon ng anak sa hinaharap. Marahil, sa ilang paraan, naipakita ito sa magulong buhay pag-ibig ni Uswatun bilang adulto. Tatlong beses siyang nag-asawa sa kanyang buhay at bawat isa ay nauwi sa kabiguan. Tatlong kasal, tatlong diborsyo at tatlong anak na kailangang suportahan. Upang suportahan ang kanyang mga anak, nagtatrabaho si Uswatun bilang tindera ng makeup sa Tulungagung. Dito niya nakilala ang isang lalaki na nagngangalang Ratri Hartanto na kilala rin bilang Anto at di nagtagal, nagkagustuhan sila. Ngunit may problema, may asawa na si Anto. Alam ito ni Uswatun. Lubos niyang nalaman na may asawa at mga anak si Anto. Gayunpaman, kahit alam niya ito, ipinagpatuloy niya ang relasyon at naging kabit nito. Dahil sa pag-ibig, hinayaan ni Uswatun na maniwala sa mga pangako ni Anto. Ayon sa mga kapitbahay sa kanyang boarding house, madalas bisitahin siya ni Anto at magpalipas ng gabi roon, kaya inakala nila na asawa niya ito. Hindi lihim ang kanilang relasyon sa mga nakapaligid sa kanila, kahit sa mundo, siya lamang ang pangalawang babae. Ngunit habang tumatagal, nagsawa si Uswatun sa pagiging nasa anino. Gusto niya ng higit pa, gusto niya ng kinabukasan. Madalas niyang tinatanong si Anto tungkol sa kanilang relasyon, kung saan sila patungo, humihingi ng mga sagot na hindi nito maibigay. Palaging matalino sa salita si Anto at pinakalmahan ang mga alinlangan ni Uswatun. Sinumpa nito na hindi na niya mahal ang kanyang asawa at si Uswatun lamang ang nasa puso niya, at naniwala siya rito kahit sa kaibuturan ng kanyang damdamin ay natatakot siya sa katotohanan. Ngunit ang mga salita ni Anto ay walang iba kundi mga hungkag na pangako ang uri ng mga sinasabi ng mga lalaki kapag gusto nila ng lahat ng hindi nawawalan ng anuman. Pagkatapos, nagbago ang lahat. Isang araw, sinabi ni Anto kay Uswatun na buntis muli ang kanyang asawa. Parang punyal sa puso ang balitang ito para kay Uswatun. Matagal niyang pinaniwalaan na siya ang tunay na mahal ni Anto, na iba siya sa iba. Ngunit ngayon, bumagsak ang katotohanan. Hindi siya kailanman magiging kinabukasan nito. Galit na galit, hinarap niya si Anto at nagsimula silang mag-away. Tumagal ang kanilang pagtatalo ng ilang araw, walang gustong magpatalo, ngunit tulad ng karamihan sa mga away, humupa rin ito o iyon ang akala ni Uswatun.
Noong gabi ng Enero nineteen, twenty twenty-five, lumabas sina Anto at Uswatun upang maghapunan sa isang restaurant sa Jalan Mayor Bismo, Sampang. Walang ideya si Uswatun na ito na ang kanyang huling gabi ng buhay. Nakuha sa C C T V ang mga huling sandali ni Uswatun, isang tahimik na saksi sa kanyang mga huling oras. Ipinakita ng footage ang magkapareha na magkahawak kamay habang pumapasok sa lobby ng restaurant na sa panlabas ay parang ordinaryong magkasintahan. Umupo sila, nag-usap, ngumiti at nag-enjoy sa kanilang pagkain at inumin. Walang anumang senyales sa kanilang body language na nagpapahiwatig ng darating na trahedya. Halos dalawang oras silang nanatili roon, abala sa pag-uusap, bago tuluyang umalis bandang alas des ng gabi at nagtungo sa isang hotel sa Kediri. Pagdating sa hotel, lampas alas des na ng gabi. Kinuha nila ang kwarto numero three hundred one, ang lugar kung saan magbabago ang lahat. Batay sa investigasyon ng pulisya, sa loob ng kwarto ng hotel na iyon naglaho ang lahat. Muling sumiklab ang kanilang pagtatalo at muli humingi ng sagot si Uswatun. Hinarap niya si Anto tungkol sa pagbubuntis ng asawa nito. Pinipilit siyang sabihin ang katotohanan tungkol sa tunay na patutunguhan ng kanilang relasyon. Ngunit sa pagkakataong ito, umabot ang away sa punto na hindi pa nangyari noon. Sa sobrang galit, sinugod ni Uswatun si Anto. Sa kanyang galit, sinumpa niya ito, sinabing ang anak sa sinapupunan ng asawa nito ay lalaking prostitute. Ang mga salitang iyon ang nagtulak kay Anto sa sukdulan. Walang nakakaalam kung paano eksaktong nangyari, ngunit sa loob ng ilang minuto, patay na si Uswatun. Nakahandusay ang kanyang katawan sa sahig ng hotel, tuluyang napatahimik ang kanyang boses magpakailanman. Nang mapagtanto ni Anto ang kanyang ginawa, nagpanik siya. Ngunit sa halip na sumuko o humingi ng tulong, gumawa siya ng desisyon na magpapabago sa krimen ng galit tungo sa isang bagay na tunay na kasuklam-suklam. Kinuha niya ang kanyang telepono at tinawagan ang kanyang kapatid na si Muhammad Aklas Maulana. Nang hindi ibinubunyag ang buong saklaw ng kanyang krimen, hiniling ni Anto kay Maulana na samahan siya upang kumuha ng maleta mula sa kanyang bahay. Pumayag si Maulana. Sama-sama silang pumunta sa bahay ni Anto, kinuha ang maleta, at bago bumalik sa hotel, huminto si Anto sa isang mini-market. Doon, bumili siya ng maliit na kutsilyo ng prutas.
May maleta na siya, isang eksena ng krimen at isang patay na katawan. Ngayon, kailangan na lang niya ng tamang kasangkapan upang maisagawa ang kanyang baluktot na plano. Sinasabi na si Maulana ay hinatid lamang si Anto sa entrada ng hotel, hindi alam ang tunay na binabalak ng kanyang kapatid. Sinabi lang ni Anto na sunduin siya kinabukasan ng umaga. Pagkapasok sa kwarto three hundred one, nilock ni Anto ang pinto at nagsimula siyang magtrabaho. Sa nakakakilabot na antas ng kawalang emosyon, pinutol-putol ni Anto ang katawan ni Uswatun. Sinimulan niya sa mga binti at nagpatuloy hanggang sa ulo. Ang torso ay isinilid sa maleta, habang ang ulo at mga binti ay hiniwalay sa magkahiwalay na plastic bag. Matapos putulin ang katawan, nilinis ni Anto ang kwarto, binura ang anumang nakikitang ebidensya ng kanyang ginawa. Pagkatapos, natulog siya na parang walang nangyari. Kinabukasan ng umaga, dumating si Maulana tulad ng plano. Ngunit bago harapin ang katawan, may iba pang gawain si Anto. Kasama si Maulana, pumunta sila sa Surabaya na may layuning ibenta ang Suzuki R three na kotse ni Uswatun. Binili ito ng isang lalaki mula sa Sidoarjo sa halagang fifty-seven milyong rupiah. Matapos ang transaksyon, bumalik ang magkapatid sa Tulungagung sa pamamagitan ng motorsiklo. Sa umaga ng Enero twenty-one, alas otso ng umaga, alam ni Anto na oras na upang itapon ang katawan. Binalot niya ang maleta na naglalaman ng torso ni Uswatun gamit ang duct tape at plastic wrap upang siguraduhing mahigpit itong selyado. Pagkatapos, isinilid niya ito sa isang inuupahang kotse na espesyal na inayos niya para sa layuning ito. Bandang alas des ng gabi, dumating siya sa unang lokasyon ng pagtatapon, ang Barangay Dapan. Sa ilalim ng dilim, itinapon niya ang maleta sa gitna ng basura, ngunit hindi pa siya tapos. Susunod, nagmaneho siya patungong Samung, Ponorogo, kung saan itinapon niya ang dalawang binti ni Uswatun sa isang kagubatan. Panghuli, nagtungo siya sa Jalan Raya Desa Gambimoro noong Enero twenty-two, kung saan itinapon niya ang naputol na ulo. Bakit niya hinati-hati ang mga labi sa halip na iwan sa iisang lugar? Dahil natatakot siya. Natakot siyang kung itatapon niya ang lahat ng sabay, makikita siya at mahuhuli. Kaya hinati-hati niya ang katawan, umaasang bago matuklasan ang mga bahagi, matagal na siyang nakalayo.
Sa kabila ng kanyang maingat na pagpaplano, hindi na-apresya ni Anto ang determinasyon ng pulisya. Hindi nagtagal, naiugnay ng mga imbestigador ang mga detalye at natukoy ang katawan bilang si Uswatun Hassana. Nasiraan ng loob ang kanyang mga magulang. Napansin nila ang kanyang pagkawala, ngunit inakala lamang na abala siya. Ngayon, sinasabi sa kanila na ang kanilang minamahal na anak ay patay na, pinatay, pinutol-putol, at itinapon na parang basura. Hindi maisip ang sakit na nadama nila. Si Uswatun ay palaging naging mapagmahal na anak, palaging nakikipag-ugnayan, madalas bumibisita, at hindi kailanman lumalayo ng sobra. Walang ideya ang kanyang pamilya tungkol sa kanyang lihim na relasyon kay Anto at wala silang kaalam-alam na nabubuhay siya sa isang buhay na puno ng sakit sa puso, pagtataksil at mga huwad na pangako. Sa kanila, maayos ang lahat hanggang sa biglang naglaho ang lahat. Tatlong araw matapos matuklasan ang katawan ni Uswatun, natunton at naaresto ng pulisya si Anto sa Madiun, Silangang Java, noong Linggo, Enero twenty-six, twenty twenty-five. Nakakagulat, hindi sinubukan ni Anto na tumakas. Walang desperadong pagtakas o huling pagsisikap upang makaiwas sa batas. Nang harapin siya ng pulisya, tumayo lamang siya roon, alam na wala nang matatakbuhan. Walang oras na sinayang ang mga opisyal. Doon mismo, sinimulan nila ang mabilis na interogasyon. Dapat ay nadama niya ang bigat ng lahat ng kanyang ginawa sa sandaling iyon dahil hindi na nagmalabi si Anto na itanggi ito. Sumuko na lamang siya. Sinabi niya sa kanila sa kanyang sariling salita na oo, siya ang pumatay at nagputol-putol sa katawan ni Uswatun. Sa kanyang pag-amin, dinala si Anto sa kustodya ng pulisya at opisyal na sinampahan ng kasong pagpatay. Ngunit nagdulot lamang ito ng mas maraming tanong. Paano niya nagawa ang ganitong karumal-dumal na bagay sa babaeng minsan niyang sinabing mahal niya? Upang maunawaan kung paano magagawa ng isang tao ang ganoong kasuklam-suklam na krimen, nagbigay ng opinyon ang criminologist na si Yogo Trihendarto mula sa Unibersidad ng Indonesia. Ayon sa kanya, ang mga kaso tulad nito ay madalas na may pare-parehong pattern. At isang pangunahing salik sa marami sa mga krimeng ito ay ang malalim na elemento ng sexualidad. Ang mga pagpatay na may kasamang pagputol-putol ay bihirang tungkol lamang sa pagtatapon ng katawan. Sa maraming kaso, ang pumatay ay may sexual na relasyon sa biktima o nakakaramdam ng baluktot na kasiyahan mula sa ganap na pagkontrol sa kanila.
May psikolohikal na puwersa sa likod ng gawain. Sa isang banda, pinapakain nito ang ego ng pumatay na nagpapatibay sa kanilang nakikitang dominasyon sa biktima. Sa kabilang banda, nagsisilbi itong praktikal na layunin na ginagawang mas mahirap para sa autoridad na makilala ang katawan at maantala ang investigasyon. Para kay Anto, tumuturo ang ebidensya sa parehong motibo. Malalim siyang nasangkot kay Uswatun, nahuli sa isang web ng lihim, kasinungalingan, at kontrol. At nang sa wakas ay itinulak siya nito ng sobra, hindi niya gusto lamang na mawala ito. Gusto niyang burahin siya ng tuluyan. Ngayong nasa kustodya na si Anto, binigyan niya ang pulisya ng mahahalagang impormasyon tungkol sa mga lokasyon kung saan niya itinapon ang natitirang bahagi ng katawan ni Uswatun. Mabilis na kumilos ang pulisya ng Trenggalek noong araw ding iyon, patungo sa mga lugar na inilarawan ni Anto. Ang natuklasan nila ay mas nakakabagabag pa kaysa inaasahan. Natagpuan ang ulo ni Uswatun sa Barangay Slawe, rehensya ng Trenggalek. Nakabalot ito sa malapad na plastic at iniwan sa ilalim ng maliit na tulay. Kinuha ito ng pulisya at dinala sa ospital ng rehiyon para sa forensic examination. Ilang oras pagkatapos ay natagpuan ang kanyang naputol na binti sa ibang lugar sa distrito ng Sawu. Sa mga natuklasang ito, naipon na ang lahat ng bahagi ng katawan ni Uswatun. Ngunit may isa pang misteryo. Paano nagawa ni Anto na putulin ang buto at laman ng ganoon kadali gamit lamang ang maliit na kutsilyo ng prutas? Sa kanilang paghahalughog, nakuha ng pulisya ang mismong kutsilyo na sinabi ni Anto na ginamit niya sa pagputol-putol. Ngunit may kakaiba rito, maliit ang kutsilyo, halos masyadong maliit upang gawin ang trabaho. Ang pagputol sa laman ng tao, lalo na sa buto, ay nangangailangan ng malaking puwersa, katumpakan, at madalas ng mas malaking sandata. At pagkatapos, may isa pang kahina-hinalang detalye. Ipinakita ng forensic testing na walang bakas ng dugo sa kutsilyo ni isang mantsa. Malinis na malinis ang talim na parang hindi kailanman ginamit sa karumal-dumal na gawain. Nagdulot ito ng bagong hanay ng mga tanong. Posible bang sapat ang ganitong maliit na kutsilyo upang putulin ang buong katawan? Gumamit ba si Anto ng ibang bagay at itinago ang tunay na sandata? At kung nilinis niya ang kutsilyo, gumamit ba siya ng espesyal na kemikal upang alisin ang lahat ng bakas ng ebidensya? Nanatiling mahigpit ang bibig ng pulisya tungkol sa kung itutuloy pa nila ang anggulong ito, ngunit hindi napigilan ng publiko ang pag-iisip-isip.
Sa sandaling lumabas ang mga nakakakilabot na detalye ng kaso, mabilis na tinawag si Anto ng mga tao bilang psychopath. Paano nga ba magagawa ng isang tao ang ganitong kasuklam-suklam na krimen at pagkatapos ay mahimbing na matulog sa parehong kwarto ng hotel? Sumailalim si Anto sa isang buong psychiatric evaluation, isang proseso na sinasabing tumagal ng anim na oras. Gayunpaman, hanggang sa huling pampublikong update, hindi pa nailalabas ang resulta ng kanyang mental health assessment. Iminungkahi ng mga autoridad na direktang ipapadala ang mga natuklasan sa korte, kung saan magiging mahalaga ito sa pagpapasya ng kanyang sentensya. Matutukoy ba ng ulat na dumaranas si Anto ng malubhang mental disorder na posibleng mabawasan ang kanyang parusa? O patutunayan ba nitong ganap siyang may kamalayan sa kanyang mga aksyon na titiyak na harapin niya ang maximum na legal na kahihinatnan? Kahit na umamin na si Anto, hindi pa tapos ang imbestigasyon. May isang natitirang tanong, ang kanyang kapatid na si Muhammad Aklas Maulana. Kasangkot si Maulana kahit sa ibabaw lamang bilang ang nagmaneho kay Anto pabalik sa hotel kasama ang maleta. Ngunit iyon lang ba talaga ang papel niya? O may alam siyang higit pa kaysa sinasabi niya? Sinusunod niya lang ba ang utos ng hindi alam kung ano ang nasa loob ng maleta o tinulungan niya si Anto na itago ang krimen? Sa ngayon, wala pang opisyal na pampublikong update tungkol sa posibleng pagkakasangkot ni Maulana. Ngunit habang tumatagal, tiyak na lalabas ang katotohanan. Kung mas malaki ang papel niya sa pagtatapon ng katawan ni Uswatun, darating din ang hustisya para sa kanya. Sa ngayon, wala nang magagawa ang publiko kundi maghintay. At ito ang trahedya at nakakakilabot na kwento ng misteryo ng pulang maleta mula sa Indonesia, isang kaso na nagsimula sa isang pag-iibigan ngunit nauwi sa pagtataksil, karahasan at isang hindi maisip na krimen. Isang babaeng minsang naniwala sa pag-ibig ang brutal na pinatay ng lalaking pinagkatiwalaan niya, isang lalaki na bumulong ng mga pangako sa kanya sa dilim, ngunit siya rin ang kumuha ng kanyang buhay. Sa ngayon, ang natitira lamang ay ang paghahangad ng hustisya. Sana'y makapagpahinga ang kaluluwa ni Uswatun Hassana balang araw, alam na pananagutan ang kanyang pumatay. Sana'y makahanap ng paraan ang kanyang pamilya upang maghilom sa kabila ng labis na kalungkutan. Mag-ingat, protektahan ang sarili at ang mga mahal sa buhay dahil minsan ang panganib ay hindi mula sa mga estranghero. Minsan, ito ay mula sa mga hinintay nating pinakamalapit. Iyon lang muna. Salamat sa inyong pakikinig.